Mga CirDiz, day off nga si Missus Kaya ayan. Nagde naglilinis ng bahay, day off. <laughs> Mamaya may pasok ako. Kaya tutulong muna tayo sa paglilinis. Nag-vacuum ka na ba? Vacuumin ko dito? Huh? Okay, magbabacuum tayo dito para ang lampas ni Mima ay dire-diretso na. Okay. Ano sa taas? Ibinaba ko. Tapos hindi ako nagpalit ng pantalon. Ngayon ako magpapalit ng pantalon. Ha? Mainit, oo nga. Sabi ko magpapalit ako ng pantalon. Sabi ni Mami, wag daw yung may lining sa loob kasi masyadong mainit. Magpapawis yung itlog ko. Alam mo kung anong pinakamaganda? Pinakamaganda! Yung nakikita mo ang asawa mo maglilinis ng bahay. Ang pinakamaganda daw yung nakikita niya akong tumutulong at maglilinis sa bahay. Hindi agree si Missus doon sa sinabi ko na ang pinakamaganda ay nag- nakikita mo yung asawa mo naglilinis ng bahay. Ang sabi niya, ang pinakamaganda daw yung makita ko yung misis ko na nagpapahinga. Oo naman. I know it naman. Lagi ko nga siyang pinagpapahinga eh. <laughs> Di ba, honey? Joke lang naman ako. Hindi pa pinagbigyan. <laughs> Honey, mabait ba akong asawa? Ha? Ano? Sobrang ano? Sobrang hindi. Sobrang hindi daw ako mabait na asawa. Ah, gusto mo ako na mag-mop? Eh, di ako papayagan yan. May pagka-O C D to eh. Pag inumpisahan na niya, siya tatapos kasi pag inagaw ko yan, tas mali yung pagmamap ko. Ibang direksyon, away na to. <laughs> Mami, ang ganda ng kanta. <laughs>
Gusto ko nang bumitaw.
Gusto ko nang bumitaw. Mami, kapit lang, mami. Huwag kang bibitaw. Ha, honey, huwag kang bibitaw.
Lang sa map.
<laughs> Kapit ka lang sa map. Huwag bibitawan niya. <laughs> Ang sarap ng upo ko nung kanina. Pinalayas ako kasi magmamap na siya. Ngayon, nakatayo ako dito sa kusina. Ay, sus. Ganyan katapang ang asawa ko. Oh. Pinalayas tayo. Willow, pinalayas tayo ni Mami. <laughs> Ang sarap-sarap ng upo natin dun yan. Pinalayas tayo. Para naman nalugi si Willow, oh. Ang sarap-sarap ng higa mo dun, ano? Sa higaan mo. Pinalayas tayo niyan. Yan, pinalayas tayo niyan. Le, bata, bata. Sa labas ka kasi tumambay. Ganda-ganda ng panahon. Yeah, you get your bone. Yeah. Ayun, aso namin. Ah. Nagre-relax na. Daming hinahabilin.
Hmm.
Ikaw maglalampaso sa ano.
Pag naglampaso daw ako, oh, nadinig niyo yun. Naglalampaso. So, hindi lang siya <laughs> gumagawa nito. Prove yun na naglalampaso din ako. Sabi niya sa akin, pag naglampaso daw ako, kailangan linisin ko din yun. Linisin mo pag gagamitin mo na uli. Madudumihan din naman niya sa labas. Pero tama si Mami, dapat itabi, itabi ng malinis. Yun. Tama siya, tama. Okay po, lilinisin ko po next time pagkatapos ko maglampaso. Yung pagkakaiba namin ni Missus, sabi nga ni Missus, pareho naman tama eh. Hindi naman mali kasi sa labas din nakatambak. So, pag umulan, pag nag-snow, madudumihan din yun. Pero malinis na talaga si Missus sa ano, sa bahay at sa mga gamit. Kaya bago yung itabi, kahit sa labas lang nakatambak, nililinis niya. Okay, tapos na kami maglinis, kaya kami ay mag- mag-aagahan na. Tapos gusto ni Mami ng itlog. Pagluluto daw niya ako ng itlog. Pagluluto mo ba ako?
Dito na ako eh.
<laughs>
Dapat ikaw eh. Kahit duty mo ngayon, luto na rin kita.
Okay, pagluluto mo na ako, di ba?
Dito na ako eh.
Ayan, yan dyan ka na eh. Bumabawi, oh, bumabawi. Diba? Thank you, Mami. Hala, parang itlog ng galit na tao. <laughs> Hindi ka naman galit. <laughs> Hmm, joke lang. Ganito kasi talaga gusto ko itlog. <laughs>
Nabasag eh.
Hindi, gusto ko to, gusto ko to. Sus. Basag na yung pula. Nabubo pa daw yata yung asin. <laughs> Honey, hindi ka talaga galit. <laughs>
Nagtatabog eh. Tatabog lang.
Sabi niya sa akin, nabasag yung pula, okay lang. Tapos sabi niya, baka napaalat na ko. <laughs> Okay lang. Masarap pa din to. Alright. Kain na kami ng agahan, guys. Pagkatapos ng aming paglilinis at pagtatalo, hindi naman tayo nagtalo. <laughs> Dito sa Europe, pag hindi kayo magtutulungan mag-asawa, pagdating sa gawaing bahay, ay talagang mapapagod. Ano?
Hmm.
Talagang pagudan yan. Gawa, subsuban ng trabaho dito eh. Hindi katulad sa sa Pilipinas, pwede ka makakuha ng assist ng mga katulong, katulong yun.
Katulong.
Dito, hindi. Saka ano eh, feeling ko, honey, dito sa Belgium, dito sa atin, hindi nag-a-apply yung ano, hindi masyado nag-a-apply yung ang, ang babae sa bahay lang.
Hmm. Mhm.
Gawa, kailangan magtulungan talaga.
Kailangan magtulungan talaga eh.
I mean, Yung, yung, ah, siguro, pag may, hindi eh.
Siguro sa mga talagang mayayaman.
Kasi yung mga kakilala natin ng mga professional mayayaman, nagtatrabaho din ng babae, di ba? Walang katulad nung boss mo dati, di ba?
Mm.
Bet na yung asawa niya, at mayaman na sila. Pero yung babae nagtatrabaho pa din.
Kasi dito importante may sariling pera yung babae.
Oo. Saka ano, tawag dito, hindi, pati sa, sa government din kasi, di ba? Kailangan hinahanapan ng trabaho. Kumbaga, hindi ba?
Hindi, hindi naman. Me meron din namang mga walang trabaho yung ay meron din naman mga tawag dito, housewife lang, meron naman.
Sino?
It's your meron marami sa school nila ano, meron, mga housewife lang sila.
Ah, baka. Ah, kaya lang, yun nga, pag hindi ka, it's their choice.
It's their choice.
Kaya lang, ang laki ng nawaw, ayun, ang laki ng nawawala sa family pag isa lang ang nagtatrabaho.
Hmm.
Benefits wise, pati sa mga bata.
Choice mo din choice mo naman choice mo naman yun kung kung kaya ng asawa mo, ganyan.
Choice din yun eh. Kaya, mm Um, eh, parang laki talaga ng nawawala pag ang isa, isa lang ang nagtatrabaho, ano.
Pero choice mo pa rin. Mm. Mm, mas okey kasi kung pareho kayo nagtatrabaho.
Pero hindi, na pag baby, pag bata pa yung mga anak nyo, yan, syempre, and they need, kailangan at least isa lagi nasa bahay.
Hmm, mm, totoo.
Importante na laging present ang magulang pag baby pa yung mga bata.
Mm. Ako kaya ang tagal kong hindi nag full-time 'di ba kasi mga bata maliit pa.
Hmm, yan. Hindi ko siya pinag full time eh, nung, nung ano pa lang, kay simula kay Macy, nung bata pa lang si Macy, hanggang five years old, five years old, six years old.
Full-time?
Mm.
Ngayon lang ako nag full-time. Five years old na si Ayla.
Ah, nga pala, ngayon lang pala, ngayon ko lang pala siya pinag full time. Dati half time lang pala ang trabaho niya. Kasi importante sa amin na laging nandiyan present ng isa sa amin dalawa. Usapan nga namin na may chance kasi ako magtrabaho pa ng longer para makapag, ano pa, makapag-earn pa ako ng more money. Kaya lang, sa akin, mas importante na makapag-spend kami ng time kasama yung mga bata habang lumalaki sila.
Mhm.
Kasi yung pag-earn ng extra money, magagawa namin yan pag malalaki na yung mga bata, pag ayaw na, ayaw na nila kaming kasama. Pag teenager na sila, yung hindi na sila pasama-sama sa amin, diyan namin gagawin yung mag-e-extra job kami, mag-e-extra earning. Pero ngayon, bata pa sila, kailangan pa nila, mas gusto pa nila nakasama kami, kaya namin kinukuha yung opportunity na yon. Hindi yung pagdating ng paglaki nila, saka namin hahanapin yon pag hindi na, pag nag-aas na tayo ng ano, eh, ng attention nila.
Mm, 'pag tayo na nag-a-ask ng atensyon.
Pag tayo, pag kami na yung nag-aas ng attention. So, ngayon, gusto nila attention namin, binibigay namin, binibigay namin, binibigay namin. Kahit hindi gano, kahit i-sacrifice namin yung extra income.
Pag lumaki na sila, pag ayaw na nila na attention namin o gusto na nila maging independent, independent at saying na mas gusto na nilang kasama mga kaibigan nila kaysa sa amin, saka kami magagawa ng extra time para gumawa ng extra money. Pero for now, okay na muna itong, okay lang ang financial namin. Hindi luxury, tama lang.
Tama lang.
Saka na kami magpapayaman pag ang pag yung mga anak namin ay malalaki na. Ang alat niya. <laughs> Ano, napabubo yung ano? O baka yung spot lang na yon. Speaking of that, yun ang pinagmamalaki namin mag-asawa. Kasi may mga kakilala kami na todo trabaho, todo trabaho. Sinasacrifice na yung time sa mga anak nila para kumita ng pera. Sa amin, hindi namin kailangan kumita ng masyadong malaking pera. Kumikita kami ng enough, nakakain kami, nakapagbakasyon kami. Nakatulong kami sa mga tutulungan namin sa Pilipinas. That's it. Pag malaki na sila, saka kami magpapayaman. Yun ang pinag-usapan namin mag-asawa.
Yung papayaman. Yeah.
Papayaman. Ikaw naman, libre naman mangarap. <laughs> Ngayon, yung mga anak namin, close na close. Especially na sa akin. Kasi pareho kaming, pareho kami nagbibigay talaga ng time sa kanila. Hindi kami masyado nag-aano ng mga laya, wala kaming uh, extra hobby, wala kaming, ah, wala kaming bisyo. May bisyo ba tayo? Wala, wala tayong bisyo. Wala nagsusugal sa amin.
Kain.
<laughs> Wala nagsusugal. Wala kaming masamang bisyo. Ah, uh, ito, ito pala ang bisyo namin. Kain, saka bonding.
Bumili ng gustong-gusto natin kainin kahit mahal.
Oo, ah nga.
<laughs>
Oo nga. May video nga ako eh. Ano kami? Ah, uh, hindi kami nagtitipid pagdating sa pagkain. Kung anong gusto namin kainin, bibili namin yan.
Actually, yan natutunan ko sa parents ko noon.
Hmm. Yun na lang ang luxury namin. Hindi namin titipid ang sarili namin doon sa pagdating sa pagkain.
Hmm.
Um, memories. Pagkain, yan. Kakain kami sa labas, bibili namin pagkain na gusto namin kainin, vacation. Mas nagpuput kami ng, ng, ng pera sa mga ganon. Making memories than buying material things. Hmm. Pinagtutuunan namin ng pansin is yung maggagala kami kasama ng mga anak namin, bakasyon doon, kain sa labas. Yan. Yun ang mas gusto naming pagtuunan ng pera kaysa mga material na bagay. Salamat po sa conversation. <laughs> Sana naman may naibigay kami advice sa inyo at nakarelate din kayo sa buhay namin dito sa Belgium na yun lang, gusto lang namin i-share. Baka makatulong. Sakali na may mga mag-asawa dyan, we can say na ang bonding namin mag-asawa is okay. Salamat po. This is CirDiz Family. Kakain na kami. At ako ay malapit na din pumasok. Bye-bye!